So ito, uh, pinakita sa akin, hindi, ah, hindi naman nga akin. Kung dahil dito ay yayaman ako, magkakapera ako, ay hindi nga po akin. So wala din. Uh, parang hangin lang na dumaan lang. So habang nagwawalis ako, yung gilid ng chapel may maliit na bakal na pinto. So may napulot ako. Gold. Ah, magandang hapon mga kapanalig. Ngayon po nakikita nyo sa aking background, nandito po ako sa chapel ng Saint Padre Pio. Ano. So may sasabihin lang ako sa inyo, makinig kayo. Nung mga nakaraang araw, pagkatapos namin uh, magsimba rito, uh, meron kaming mga sharing-sharing kasama ng mga kasama ko. Uh, sabi ko, isa sa pinagdarasal ko dito sa chapel, hiling kay Padre Pio, siyempre sa ating Panginoon na gusto kong yumaman. Opo, kita niyo po, pinagpapawisan ako. Uh, so habang nagwawalis ako, hindi pa ako tapos magwalis eh. Sabi ko gusto kong yumaman talaga. Yun yung isa sa uh, pangarap ko nga, na ayan nga, gusto kong yumaman. So kanina habang nagwawalis ako, uh, hindi ko alam kung para sa akin itong binigay sa akin ngayon. Hindi naman to sa akin, pero alam ko may malaking halaga itong nakita ko. Uh, so papakita ko sa inyo kung ano nakita ko ngayong araw. Anong oras ngayon? Alauna y medya ng hapon. So habang nagwawalis ako, yung gilid ng chapel may maliit na bakal na pinto. So may napulot ako. Gold. Hindi ko alam kung magkano siya. Kaso lang, kung yayaman ako na hindi naman ito sa akin, useless din kung magkakapera ako. Pakita ko sa inyo. Kung gusto niyo mag-claim, okay lang sa akin. Kasi kung iyo talaga ito. Ari po. Kita niyo. Parang wari ko'y nasa ano siya, mga ten grams mahigit. Yan o. Kita niya? Yan. Oh, habang nagwawalis ako. So, dito lang po yan. Kung kilala nyo ako, kung i-claim ninyo, walang problema sa akin. Sabi ko nga, kung yayaman mo na ako na hindi naman sa akin, wala din. So, sa mga magsisimba bukas, linggo, yun nga po ang pangarap ko, isa sa pinagdarasal ko, na yayaman ako, na magkakapera ako. So ito, uh, pinakita sa akin, hindi, ah, hindi naman nga akin. Kung dahil dito ay yayaman ako, magkakapera ako, ay hindi nga po akin. So wala din. Uh, parang hangin lang na dumaan lang. Ano? So bukas, kung may pupunta sa akin, lapitan nyo lang ako, kiklaim ninyo. Eh siyempre, nasa magandang pagsusuri po yan. Ano? So, so hindi ka pa nakapag-follow sa aking uh, uh, Facebook, G Arat na, i-follow mo na para updated ka at para mabasa mo, mapanood nyo ito. Oh, tingin ko nasa fifteen to ten grams. Ah, gold siya. Hindi ko siya alam kung saang bansa yung gold na ito. So ayan. So yun lang po. At pakishare po ng video. Salamat at magandang hapon.